So kung meron man kayong kailangan tandaan sa session natin today is huwag kayong gagamit ng merge and center sa mga datasets ninyo. Unang-una, bakit siya mali? Kasi hindi naman pwedeng yung column headers mo is more than one row. Microsoft Excel only acknowledge isang row lang para sa headers, guys, ang i-acknowledge niya. No, so hindi pwedeng ang dami-dami mong ginamit na rows para lang sa headers mo. So hindi yan tama, no, sa data management. That's the first problem here. Second is yung mga naka-group, 'di ba? Madalas mina-merge natin yung cells kasi we like grouping our headers, parang ganito, ginu-group natin, parang ganyan. No, pero ang problem is if you will use the auto filter, for example, or Control Shift L, hindi magiging aligned yung number of filter buttons mo. So hindi siya nagiging tama yung pwesto ng mga filter buttons natin. Correct? Tapos, paano kayo nagfi-filter, guys? Paano kayo makakapag-filter ng tama if naka-merge yung mga headers natin? So, halimbawa, yung iba naman nilalagay nila dito yung filter buttons nila, no? <laughs> So, ayan, ginagamit nila yung first record. May nakita ako naglalagay sila ng extrang row. Tapos doon nila nilalagay yung filter. I'm not trying to, syempre, suggest that process. No? Nakita ko lang na ganun pala yung ginagawa ng iba para lang makapag-filter sila. So basically, guys, super problematic etong spreadsheet na to. Yung spreadsheet na maganda tingnan pero walang masyadong nagiging purpose, no, for reports automation. Another limitation kapag may mga naka-merge kayo na columns is hindi kayo makapag-transfer ng isang column. Kunwari, ika-cut ko yung country, eh, gusto ko sana siyang ilipat ng pwesto pero magkakaroon tayo ng error na we cannot do that to a merge cell. I think marami kayong na-encounter na ganun, guys, na you're trying to do something sa spreadsheet nyo, tapos nag-e-error kasi may naka-merge daw. So, dapat senyales na yon na you're not supposed to merge any of your cells sa loob ng isang data entry sheet. It's mortal sin to merge your cells, no? Kasi wala na siyang potential for automation. How do we restructure this data sets? Ang ginagawa ko is, pumupunta ako sa clear formats, no? Clear formats para mag-reset yung format niya. So, mapapansin niyo na wala yung mga naka-merge, na-unmerge lahat. The font size, font style, naging consistent. Even my date format na wala. Yung mga Format ng revenue ko nawala, yung borders, colors, lahat ng klase ng formatting nawala. After natin i-clear formats, we're gonna correct the headers. I-transfer lang natin yung mga tamang headers ko dito sa taas. Tapos pwede na nating i-delete yung mga excess na cells, no? So, para tama yung ating structure. Ayan. So, dapat kapag nagda-database, independent lahat ng cells, walang naka-merge, tapos isang row lang ang pwede sa headers natin. Huwag niyo pong pagagandahin yung mga headers natin by merging your cells, no? So, mga shortcut keys natin, guys, na Control Shift tilde. Nasa keyboard niyan, magkakasunod lang yan, guys. Yung tilde, yun yung nasa left side ng exclamation point. Diba? Control Shift tilde, tapos Control Shift exclamation point, at sign, number 2 yun, diba? Time format. Control Shift hashtag, date format. Control Shift dollar sign, syempre currency. Control Shift percentage, ayan, syempre percent format. So Control Shift tilde 1, 2, 3, 4, 5. Yung number 6 is scientific, no? This is Control Shift dollar sign. So kapag meron na kayong data set ng ganyan, huwag nyo siyang i-manual borders. Yung, di ba, yung ganito, ayan. Yung borders, ganyan. Tapos kukulayan, di ba? Usually, ganyan tayo mag-start ng spreadsheets, di ba? So, don't do that, no? Ang gawin nyo, utilize niyo, go to insert, tapos go to table. You acknowledge na you have your headers and then click OK.